Ako si si Lydia, gusto kong makita yung kapatid ko nga.
Li- Lydia, ano po na yung pangalan nyo?
Lydia Academia. Gusto kong makita yung kapatid ko na galing sa sa Pangasinan.
Pangasinan po.
Hmm, Pangasinan nakatira.
Hindi niyo po alam address sa Pangasinan, Nay.
Hindi ko man alam ang address nun eh. Hindi ko ma hindi ko man alam na nagpunta pala siya doon eh.
Mm. Ilang taon na po kaya yung kapatid niyo po, Nay?
Eh, matanda na rin yun. Kaya ano din eh. May edad na ako.
Ma- eighty plus po.
Mm.
Sa mga nakakakilala po kay Nanay Amelia po, na kapatid po ni Nanay Lydia, Academia po nung pagkadalaga po si Nanay Amelia.
Amelia.
So kapatid po siya ni Nanay Lydia Academia. Nawa po mas matulungan po natin na makita niya po yung kapatid niya po. Nalaman daw po nila nasa Pangasinan daw po, kaya lang di, hindi niyo po alam yung
Hindi ko alam ang address nila kung ano. Pito lang kami magkapatid.
dito po.
Pito.
Nasaan po yung iba?
Nandoon sa Bisaya, sa Negros.
Hmm, yung iba po nakita niyo na.
Makita ko nga yung iba. Eh, lima na lang kami atang natira doon eh.
Siya na lang po hindi niyo nakikita.
Siya na lang hindi ko nakita.
Sa mga nakakilala po kay Nanay Amelia, nawa i-share po natin tong video na to mga kadodoy para matulungan po natin makita ni Nanay yung kapatid po.
Amelia. Kapatid ko.
Salamat po.